Sir, meron po bang mga lugar na inilaan ang O W A or ang D M W para doon magtungo ang ating mga kababayan sa ligtas na lugar?
Ah, ah, ano naman po eh, ang area pa, ang area po natin na may conflict, ito lamang uh, itong Gaza. So yung lahat po ng mga paligid, like for example Tel Aviv sa central yan, eh ano, uh, safe na po dyan.
Safe.
Okay.
Mhm.
Sana lang kung, kung meron tayong mapa, mapapakita ko sa inyo. Eh. Ito lamang po naman yung ano eh, yung Gaza kasi nasa kabilang, sa south area yan eh.
Oo.
Sa sa Gaza, sir, ah, administrator, sa Gaza, ga- gaano karaming Pinoy po ang nandun?
So dyan po yung, yeah, as I've said, dalawang daang uh, O F Ws po tayo sa Gaza Strip, no?
Mm.
Yung Ashkelon, Ashdod, and Sderot, at uh, one hundred thirty-seven doon sa mismong Gaza. Eh, doon naman yung mga mga meron ng pamilya, asawa yung mga Palestino.
Mm. Sir, meron na po ba kayong nabalitaan? Eh, kasi meron pong isang report na lumalabas na isang Pinoy yung kasama sa mga na-kidnap nitong ah, grupong Hamas.
Ah, uh, yan po ay atin pong tinututukan para hanapin. I think you're referring to uh, Galienor Liaño Pacheco, at uh, we are doing all we can para po siya mahanap.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang uh, ang mabuti lamang dito, ang I D F or ang Israeli Defense Force ay kasama natin sa paghahanap ng ating mga kababayang hindi pa natin ma-accounted for.